Bilang delivery rider or MC taxi rider, hindi natin maitatanggi na tanging ang mga motor natin ang katuwang natin sa hanap buhay.
Ito ang ginagamit natin sa pagdi-deliver or pagsasakay ng mga pasahero.
Ito nga pala, si Horsey. At aminado ako na napapabayaan ko na siya.
Oo, sobrang kapal ng mukha mo, hindi ka marunong mag-alaga. Hindi mo nga ako mabilan ng shock, dragging na ako.
Ang ingay mo, dami mong sinasabi.
Ano? Sakay ka lang ng sakay?
Kaya naman ang kikitain ko sa 2 araw na biyahe ay ilalaan ko lahat para kay Horsey. Para makabawi. Time check tayo mga tol, 5:54 AM na. At ang petsa ngayon ay November 15. So titignan natin kung kakayanin ulit natin tong challenge na to na makabili ng pangangailangan ni Horsey.
Tulad ng nakaraang video ay papabilisin na lang natin yung istorya. Ito ay 3 araw na vlog at pagkakasyahin ko lamang sa loob lamang ng ilang minuto. 2 araw na biyahe ang ilalaan ko para sa aking motor. At ang lahat ng kikitain natin ay ipambibili natin ng mga piyesang pangangailangan ni Horsey. Sa pagiging delivery rider or MC taxi rider, araw-araw natin ginagamit ang ating mga motor. At sila ang dahilan kung bakit kumikita tayo ng pera ngayon. At dahil araw-araw nga natin ginagamit, may mga pyesa talagang bumibigay. Alam ko marami ang kagaya ko na hindi kaagad nabibili ang pang-maintenance para sa motor. Sa kadahilan ng maraming bayarin na inuuna. Ginawa ko ang video na to para sabay-sabay na tayo magbago. Okay din naman yung kinikita ko dito. Ang problema lang, hindi lang talaga ako nakakapagtabi. Hanggang sa magpatong-patong na yung problema ng motor ko. Tsaka ko lang na-realize kung gaano kasakit. Kaya naman saludo ko sa mga kagaya kong rider na nakapagtatabi ng sobrang pera para sa mga motor nila. At kung nanonood ka ngayon, i-comment mo nga sa baba kung paano yung technique na ginagawa mo. Ang nangyari kasi sa akin dito ay sabay-sabay ko nang pinaayos. Kaya medyo masakit din sa bulsa. Na dapat pala sa una pa lang ay nag-ipon na ako ng paunti-unti para pampaayos. Or di kaya isa-isa kong ipapaayos. Kaya sa mga susunod na biyahe ko, susubukan ko na magtabi ng paunti-unti. Kahit pa isa-isang daan or 200 ay napakalaki na pag naipon. Kaya kung sakaling may bibilin ako sa sunod na pyesa, ay hindi na ako mabibigla. Dumako muna tayo dito sa day 1 ng biyahe ko. Wala pa rin pinagbago. Pick up dito, drop doon, kung saan saan lugar na ako napupunta. At kahit maulan ay tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. Buti na lang may dala akong kapote. Ito ay limited edition, pati loob ng damit mo ay mababasa.
Eto guys, pang 19 ko, pang 19, bali nakakatatlong butas na ako. Nag-set destination ako kasi susunduin ko pa si Mami Queen sa trabaho niya. Alright.
Nakasulan, kuya.
Wala naman. Wala na eh.
Wala na. Huwag na tayo magkapola. Ayoko magawa.
Huwag na.
Huwag na po. Mamaya na siguro.
Astig pa naman ito mga polka dots.
Ha?
Astig pa naman.
<laughs>
Hindi, pag lumakas na.
Ay, ingat kasi kuya, eh, no? Pagka
Nahatid ko na si ma'am at ito ang kinita ko ng day 1.
Second day natin mga tol, time check tayo, 5:44 AM.
Tulad ng day 1, lumabas na naman tayo bago mag alas 6 ng umaga. Napakarami kasing pasahero kapag ganito ang oras. Mga papasok sa trabaho, mga papasok sa school. Ito yung mga oras na hindi mo dapat palagpasin kung ikaw ay motorcycle taxi rider. Dahil tuloy-tuloy talaga ang mga booking na pumapasok. Biruin mo pagpatak ng alas 10 ng umaga eh halos katumbas mo na ng kita yung isang regular employee. Kaya kung mas maaga ang labas, eh mas malaki ang potensyal na pwede mong kitain. Bukod pa sa kita ay marami ring incentive na ibinibigay itong si Move It. Siyempre, hindi mo makukuha ang lahat ng yan kung hindi mo sisipagan. Kung mas masipag ka, eh mas malaki yung kikitain mo. Ang kagandahan dito sa trabahong to ay wala kang amo. Nasa sayo na yan kung gusto mong umuwi ng maaga o hindi. After ko mahatid si ma'am ay umuwi na ako at ito ang kinita ko. Dumating na nga ang araw na kung saan ipapaayos ko na si Horsey. At dito na ako dumiretso kay Rismoto by B-Works, isa sa mga trusted mechanic. Sa mga magtatanong, dito yan located sa may D. Bonifacio, Valenzuela. Pwede nyo rin siyang i-Google Map. Dito ko na rin bibilhin ang mga piyesang gagamitin. At ang una sa listahan, itong original na Yamaha belt. Halos 28,000 na ang tinatakbo ni Horsey, pero ngayon ko pa lamang siya papalitan ng belt. Pati itong air filter ay ngayon ko pa lang din papalitan. Bumili na rin ako ng engine oil at gear oil para isahan na lang din. Sinabayan ko na rin ng Aspira brake pad, TSMP center spring, TSMP clutch lining, pati na rin itong RS8 flyball, TSMP clutch spring, at ang pinakamasakit sa lahat, itong RS8 pulley set. Kumita tayo ng day 1 ng 2,582 at 1,482 naman nung day 2. Kaya meron tayong budget na 4,000. Pero kukulangin pa rin to.
Ito boss, pag gaganyan na yan. Ayan. Naglalak na. Pag drinave mo yan, ramdam na ramdam mo yan, ano, parang may sariling ano na yan, sariling way na yan.
Oo nga eh.
Pala decision na. Kung kakaliwa o kakanan, ayan, ang malakas na. Palitan na rin natin ng knuckle bearing yan, boss, pag ganyan.
Masakit yan, boss. Masakit yan.
Masakit talaga sa gastos yan.
<laughs> Masakit.
At dahil naglalak na ang manibela, kailangan na talaga itong palitan. Mukhang sa puntong to ay hindi na ako makakabili ng shock. Ay, sa sunod na lang yun, natalbog pa naman. Nalinisan na ang panggilid at nakabit na ang ibang pyesa. At ang kagandahan dito, napakasolid nila gumawa. Dahil ultimo takip ng air filter ay nililinisan nilang mabuti. Napakatagal din pala gawin tong pagpapalit ng bearing dito sa may manibela. Halos tumagal din siya ng 2 oras. Ito pala yung bearing na ikakabit dito. Phyto. Ito nga't kinakabit na nila. Ang kagandahan rin dito, ginamitan rin nila ng high temp na grasa.
Uy, sure yan, mahigpit yan ha.
After makabit yung bearing, binabalik na nila yung kaha. At syempre, hindi mawawala ang pagpapalit ng langis dahil ito ang pinaka-importante. Dahil bagong palit ng langis at bagong palit ng belt, kailangan ko nang i-reset sa zero ito. Kaya naman kung naghahanap kayo ng mga solid na mekaniko, ay dito na kayo pumunta. Sulit ang gawa dito at talagang hindi kayo mabubudol sa mga presyo. Bibili pa sana ako ng Motaro shock, kaya lang ubos na yung pambili ko. Patag naman si Motaro guys, baka maambunan tayo.
Linis-linis si Horsey. Nakakahiya naman. Wala na nga bagong shock, di pa nalinisan. Tanging nabili kong visible lang. Ito, gold bolt. Masaya na si Horsey dyan sa gold bolts na apat. Yan ah. Gold bolts lang?